Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Kumusta mga tropa? Welcome sa R N D Y Vlog. Sa nakaraang video ay pinag-uusapan natin ang mga warships na inoffer sa atin ng Korean at France manufacturer. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang bagong offer ng South Korea na anti-ship ballistic missile na kayang pabagsakin ang Chinese warships. Mga kababayan, mukhang mas lalong iinit ang West Philippine Sea. Alam nyo ba na may bagong inoffer ang South Korea sa Pilipinas? At hindi lang basta missile ito ha, kundi isa sa pinakamalupit na ballistic missile na kayang pabagsakin ang kahit anong Chinese warship na mangahas lumapit sa ating teritoryo. Tara, alamin natin kung ano ang C T M A S B M Anti-Ship Ballistic Missile ng Hanwha Defense at bakit ito kinatatakutan mismo ng China. Kamakailan lang, inoffer ng Hanwha Defense ng South Korea sa ating bansa ang kanilang pinakabagong bala ng impyerno, ang C T M A S B M o Coastal to Medium Anti-Ship Ballistic Missile. Ang armas na ito, mga tol, ay inaasahang matatapos ang development sa taong dalawang libo dalawampu't pito at may range na abot hanggang isang daan at animnapung kilometro. Pero take note ha, hindi pa final yan. Dahil ongoing pa ang development, posible pang lumawak ang range nito hanggang lampas dalawang daang kilometro. At hindi lang yan, kasama sa package ang K dalawang daan at tatlumpu't siyam Chunmoo Rocket System na siya namang launcher ng mga ballistic missile na ito. Ngayon, baka isipin na yung mahal to, pero surprisingly, kayang-kaya ng budget ng Pinas. Ang bawat system ay nagkakahalaga ng nasa dalawampu't dalawang milyong U S dollars o higit isang bilyong dalawang daang milyong piso. Pero kasama na dito ang missiles, training, at maintenance support kung tutuusin. Sulit na sulit yan sa lakas at deterrent na makukuha natin laban sa mga umaabuso sa West Philippine Sea. Pero syempre, hindi natuwa ang China sa balitang yan. Matapos ang sunod-sunod na arms offer ng Hanwha sa Pilipinas, binagsakan ng China ng sanctions ang ilang kumpanya sa ilalim ng Hanwha na may koneksyon sa Amerika. At kahit hindi pa direktang konektado sa Pilipinas, mukhang malinaw na babala ito sa South Korea na huwag daw tumulong sa pagpapalakas ng militar ng Pilipinas. Pero teka lang, may twist pa.
Kahit ang Hyundai Heavy Industries na siyang gumagawa ng mga bagong frigates ng Philippine Navy ay nadamay din. Bumagsak ang stock prices nila matapos ang sanksyon. Ngunit kahit pa may ganyang tensyon, tuloy-tuloy pa rin ang Hanwha sa pagsuporta sa ating bansa. Sa ngayon, sila rin ang nag-install ng Combat Management System sa mga bagong barko natin tulad ng Rizal-class frigates, Miguel Malvar-class, at Raha Sulaiman-class offshore patrol vessels. Bukod pa diyan, ang Hanwha Ocean ay nag-o-offer din ng Ocean four thousand three hundred frigate sa Philippine Navy. At grabe mga kababayan, isa ito sa pinakamalupet na frigate design na nakita natin. Ang Ocean four thousand three hundred ay heavily armed. May tatlumpu't dalawang cell vertical launch system, may isang daan at dalawamput pitong millimeter main gun, at may futuristic radar system na di pa rin nila binubunyag ang specs. Kung ito ang mapili ng Navy, aba eh ibang klase na talaga. Kaya nitong makipagsabayan sa mga warships ng Japan, Australia at China. At hindi pa diyan nagtatapos. Dahil ino-offer din ng Hanwha ang Ocean one thousand four hundred P N submarine na ipinakita pa nila sa exhibit sa Maynila. Ang submarina na ito ay kayang magdala ng labing apat na torpedoes at may design na madaling i-maintain. Perfect para sa ating Navy na unang beses pa lang magkakaroon ng submarines. Pero may kalaban ito. Ang Scorpene submarine ng Naval Group France na sinasabing mas advanced at ginagamit na ng maraming bansa. Kaya medyo matindi ang laban para sa siyamnapu't pitong bilyong piso budget ng Navy para sa submarine project. Kaya kung tutuusin, napakalaki ng tulong ng Hanwha sa modernisasyon ng ating armed forces. Pero kasabay nito, mas lalong tumitindi ang inis ng China sa atin. Dahil kung tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga ganitong armas sa Pilipinas, magiging malaking banta ito sa mga barko at base militar ng China sa South China Sea. At sa kabilang banda naman, dumating na rin ang mga bagong Kunduz Armored Combat Earth Movers ng Philippine Army, galing sa F N S S ng Turkey. Anim na units ito, nagkakahalaga ng halos isang bilyon at dalawang daang milyong piso. At kahit engineering vehicle lang ang itsura, huwag kayong magpapaloko. Dahil armored beast ito na kayang mag-bulldoze ng harang kahit may bala. Ang malinaw dito mga kababayan, habang patuloy ang banta ng China, unti-unti namang lumalakas ang sandata ng Pilipinas. Salamat sa mga bansang handang tumulong tulad ng South Korea. Pero ang tanong, hanggang saan kaya natin kayang tumindig kung sakaling tuluyan ng mag-init ang sitwasyon sa West Philippine Sea?
Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng military updates, i-like mo na itong video, subscribe, at i-on ang notification bell para updated ka sa mga bagong nating videos. Once again, this is your boy, bringing you the latest firepower news. Mabuhay ang Pilipinas, at laging tandaan, ang may lakas, may dangal. Panagutin na ang mga kurap. Mega shoutout sa lahat ng top commenters at new subscribers. Kita kits ulit sa susunod na videos. Ciao!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.